Okay mga ka-art, naa na pud ta diri ron sa City Gate Gaisano.
Mata ra yung reklamo loy.
Buhangin.
Ba wala na.
Diin nagpahigayon na pod og portrait.
Okay na no.
Akong mga kauban dire mao si Loyloy Perez.
Pero bawasan na lang diri dito, murag dito, murag dako diri. Bawasan na lang.
So, di naman ma kuan de. Mo return.
Picture na. Siya return niya.
Mobalik sa kuha ba?
Ah, dili ah.
Ha?
Dili kanang mo tawag gani ang kanang video
Reverse ba? Mo reverse.
Oh, dili ah.
Ah, ana na lang. Okay. Di dagatan. Diyan na. Pagka na lang ilang mga kamot. Unahon na to si Loyloy Perez. Tara oh. Layout na po siya. Kini mga ka-art, tracing ni mga ka-art, walay problema kung mag-tracing ka. As long as makaya na nimo i-paint sa charcoal, black and white. Kini kang Kenneth Tagatan, hapit na pud mahuman. Kining gidrawing niya karon mga ka-art, ang original nga charcoal pencil. Dara oh, taas kaayo. Tungod kay ito man ang iyang gikuan, dara na lang mga ka-art oh. Perte kagamay na lang. Tungod sa tungod wa ta kabalo. Charcoal painting. Karon si Amorsolo diin dili ara oh. Tikto na ni ha mga ka-art. Kaya nagpa-drawing og usab ang tag-iya. Ganahan siguro. Tikto na ni. So di karon. Ayan ni gamita pang shading Amorsolo katong soft nga brush. Angay lang na sa mga hard nga mga shading. Soft, soft.
Kani si Amor Solo, mga ka-art. Grade 9 na ka? Ha?
Grade 9.
Okay. Grade 9. Sa City High ni nag-eskwela. Self-supporting po din, mga ka-art. Tungod kay gusto niya nga matabang siya sa iyahang mama. Do diin na ning kamot siya maayo. Mata pa lang wala na. Ulam na. So dire mi naglisod, mga ka-art. Kay init. Ano magyud unta oh. Mabaguhan lang ning tag-iya ani. Unsay ato, ma'am?